Ang lakas, putang ina. Yo, what's up mga gar? Socal Scene na naman. South Scene, yan. Year end roll race magaganap mamaya. Uh, abang-abang tayo. So, five fifty and up to. five fifty horsepower and up. Let's go. At hindi nangyayari ngayon. Abang-abang. Kasama ko si Boss Greg, ang Ibugad. <laughs> Let's go. Malalaman natin sino maghahari ng twenty twenty-four. Sino magsasara. Malalaman natin mamaya. Inaantay natin si Jomar, ang bagong hari ng Carson. Sino kalaban? Sino kalaban? Si Jasper. Yun, oh. <clears throat> Same tuner, same tuner. Hi, friend. Boss, balita, balita. South Scene represent California. Let's go. Nasaan na yung three seventy, boss? three seventy. Uy, putang ina, oh. Baka model yan. Baka model yan, oh. Tangina. Let's go. five point oh. Uy.
Si Bruno Mars yan.
Let's go.
Mars pa uta.
Juwin, tol. Ay ka naman. Hmm. Daily ka ngayon, tol. Ito sila. Boss, ito yung mga ano, malulupet. <clears throat> Mobs. Ika. <laughs> Ito na si Thunder. Ayun, oh. Puta, rinig na rinig, gar. Kalaban ni Jomar mamaya. Let's go. Tingnan natin ang entry. Gar, malalaman natin kung sino ba talaga ang tunay na Bobo build. Dito natin malalaman mamaya. Let's go. Jello, Jello. Sino sa tingin mo ang Bobo build?
Go na, let's go na. Who's, who's ano na? Let's go, let's go.
Let's go. Maganda to.
Nagpagas pa yata, dumire-diretso eh.
Sino ang Bobo build?
Sino?
Malalaman natin.
Mga nagpagas dun.
May gas ba dun?
O sa kwan, sa malapit sa freeway. Dire-diretso La Paz. Ah, restart yun.
Putan, layo naman.
Yeah.
Hindi na lang nag...
Mm.
Tara na. Tara na. Tara na.
Uwi na, uwi na.
Uwi na.
Uwi na.
Jomar.
Ay, ano, kanina sa amin pala, tulog na, tulog na.
Ano, ano set?
eighty roll.
<coughs>
eighty roll, one fifty.
twenty twenty-four year end roll race. Ito na.
May money involved ba?
Tangina.
Wala.
Oh, tangina. fifteen dollars daw.
fifteen dollars.
Hindi, ano. Kayo, kayo. Driver sa driver. Kay bala.
Uh, driver sa driver.
Panggas.
Panggas? Oh, putang ina. one hundred per driver. Kasi ba, kasi, kasi.
Ha?
<laughs> fifty bucks makatotohanan.
Ha?
one hundred ba isang driver? Ah, sige, sige.
forty or fifty?
Ha?
forty to forty hanggang hanggang di makahabol, ano?
Lupit ah.
<laughs>
Mga ano? one thirty. Putang ina.
Hindi, pero kahit hindi mag one thirty, basta hindi makahabol, talo. Kahit hindi mag one thirty, basta hindi makaangat, no? Oo. Oh, sige, sige.
three?
Ano? Best of two? Best of two, una makadalawa? Una, una makadalawa, una makadalawa.
Una makadalawa.
Oy, putang ina, five point oh, whoop, whoop, whoop. Uy, eh. Paano kumambyo? Paano kumambyo, tol? Paano kumambyo? Paano kumambyo? Eh, ayan na, ayan na, ayan na. Ah, tangina. Joey.
Bahala na kayo kung mag-break boost kayo, hindi.
Oh. Let's go. Tang year-end roll race.
Kailangan mo break boost.
Ano?
Yung
Tol, paano kumambyo? Paano kumambyo? Eh.
For fun lang.
Lupit ah.
Ah.
Eh, pera, pera.
Okay, just love.
Pwede ng pera. Oo, oo, oo.
Lugi ako ah.
Oh, sino hawak daw? Sino hawak? Si Jewin hawak, si Jewin.
Kumakain din yan.
Wala, lugi tayo dyan.
Sino hawak? Sino hawak? O, si Boss Greg hawak. Ikaw lang hawak.
Diyan na lang, diyan na lang. Diyan na lang.
Tanginang yan. Suportado ni Boss Renz Build yan. <laughs> Tangina, let's go. Tangina. Tangina. Ah, stuck, stuck, stuck. Tangina. Ha? Anong pat money?
Ito na, nagre-race na kami.
Let's go. Tang ina, real Chrism ng ano, Carson. Putang ina. Putang ina. Hey.
Tayo na, naglaro na lang.
Real Chrism. Real Chrism.
Patak-patak.
Ah, tara, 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 tara. Magkano ba, magkano?
Bigyan na ako.
one hundred lang ba? O pwede pa kumano, kumase. Pwede pa palubuhin. Papalubuhin pa ba?
Ah, palabuhin pa.
O sa driver lang yung one hundred, one hundred?
Ayan, forty.
Ewan ko.
Kayo, kung gusto nyo, sino ba gusto nyo bumoto?
Ano ba, paano ba?
Boto na lang sa inyo. Kami one hundred talaga, palitan ko.
Ah, bahala na kami. Bahala na ilabas. Bahala na ilabas. Eh, kayo. Bubo ba kayo? Bubo rin kayo?
Nagbigay, forty oh.
Kala ko one hundred.
forty lang binigay niya.
Ah, bubo ka ng one hundred?
Hindi, ano to? Gusto mo para sa'yo lang to.
Bubo ba tayo one hundred nalalagpasan? O sa driver lang yung tag one hundred?
Sa driver lang ata yung tag one hundred eh.
Oo. Tangina si Thunder, oh. Tangina laline up. Sino laline up mo, pre? Ah, putang ina si Jomar, oh. <laughs> Ay, putang ina. Shit.
fifty roll natin.
Ha? fifty roll ba ka? fifty roll? fifty roll? Ah, driver sa driver lang.
one hundred kami dalawa lang.
At
Tapos may forty binigay sa akin.
oh.
Oo, sila. Dalawa rin ako. fifty roll tayo. fifty, one thirty.
Hindi, busina naman. Di naman mapapansin yun eh.
Ha?
Best, un unahan makadalawa, panalo.
Sino makadalawa?
Unang makadalawa, panalo.
Oo. fifty four.
Hindi, pag nag one one, magiging tatlong beses. Pero pag naka two zero, tapos na.
Wait lang.
Okay. Oh, driver sa driver lang. forty o fifty? Let's go, let's go.
Kasi gusto niya forty.
forty-five nyo na lang kayo.
Oh, forty.
Kailangan na magkano close.
Hindi, pag nagkatapatan na yan, wala na yan.
forty-five.
forty. Oh, tap.
forty-five, uh, gitna.
Hindi na mapapansin yan.
Hindi na mapapansin din.
Oh.
Hindi na, baka magiging fifty din eh.
<laughs> Ganon din. Ganon din. Ganon din.
Putang ina, tibay mo pumusta.
Oo, para even daw, even.
Putang ina nga. Putang. Sino bubusina? Sino bubusina? Sino bubusina?
Heads or tail?
Si? Sino na?
Kung, kung nasa, kung sino yung nasa left, yun ang magbabusina. Kasi mas marinig mo yung ano.
Okay. Beep. Beep, beep. Ano ba ang busina? Beep, beep, beep. Beep, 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 beep. Beep, beep, beep. Ay, putang ina, nagre-ready na, oh. Shit, X four. Iba ka talaga, Jomar. Putang ina nga. King of Carson. <laughs> Let's go. Tang ina.
Oh. So, gusto mo forty, tapos gusto niya fifty. Oh, sige. So, pag, pag napunta sa head, fifty. Pero pagpunta sa tail, uh, forty.
Ah, sige. Ah, sige.
Ready? Uh, head, fifty.
Sino bu... Nogi, ikaw daw bubusina. Ikaw bubusina. O siya.
Eh, kung sino yung nasa left.
Ah,
Kung, kung sino yung nasa left, siya magbubusina.
ah sige. Saan? Kahit saan?
Di, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan lang, diyan ka lang. Tatlo na kayo eh.
Line up, Jomar, line up, Jomar, line up. Line up, line up. Line up, line up, line up. Line up, line up. Line up na.
Boss. Nangyari?
Ingay nung sa Mustang ko, eh.
Oh? Sino nanalo? Si Jomar. Oh, pero yung pangalawa? Hindi ko na nakasarap na. Oh, shit. Boys!
Sino naman to?
Ano nangyari? Ano nangyari? Tangina, hindi ko nakita. <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari?
Diretso ano? Diretso seaside.
Baba, baba niya yung ilan, baba niya yung sa kanya. Hindi ko siya makikita.
Walang magandang run eh, no? Walang magandang run.
Bale, nasa gitna na tayo.
Ayun na.
Ang dami nag nakatambay ng tulis sa may seaside.
Oo.
Oo.
Dito, exit dito. Pabalik lang.
Four oh five ulit, pinakamaganda.
Or pa So, five.
four oh five. Maganda dyan eh. Oh, four oh five pinakamaganda ngayon eh.
Diretso yan?
Oo.
Hindi kaya tatalon-talon sila?
Speed lang ang problema.
Sila naman yun eh.
Oo. Baka nakasuspension yan.
Hindi na labanan.
Oo.
Ito ang palas palatastas ng ating
Ayun. Ay, puta ka na. Tangina. Let's go. Punta daw sila dito?
ha?
Punta sila dito?
Usap kami, hindi ko siya nakikita eh. So, wala kami problema.
Oo, oh, ganun.
Hindi, baba mo. Baba.
Kaya kasi mataas masyado yung hindi tayo maka-overshoot.
Oo.
Hindi, baba mo, baba mo konti yung ano mo, yung bintana mo. Hindi kita makita eh. Kung dito ka kung ready ka.
Nakababa.
Oo.
Nakababa yung bintana ko.
Hindi kita makita.
Hindi, mag-phone call na lang kayo, no?
Hindi, sabihin niya na, mag fifty roll muna kayo bago kayo mag-one. Mag-downshift. Pag naka second gear na kayo, dalawa, papantayo na kayo ng fifty.
Oo.
Diba?
Yan ay, kaya hinihintay kita.
Downshift sa dos.
Oo.
Kasi hindi, ay, ayaw, hindi magda-downshift yan kapag hindi ka nakapantay.
Oo, oh, okay.
Tangina, magulo ang twenty twenty-four year ender.
Baba, baba na lang natin bintana, di ko makita talaga. Di, di kita, di na kita nakikita mo vertical.
O, saan tayo ruta? Ay, ay sa ruta, naligaw sa ruta eh.
So, ako naman, what, ikaw na dito na rin.
Balik doon, pabalik na lang doon.
Pabalik?
Pabalik na lang. Pabalik na lang. Eh yan, four oh five, patalon-talon yan eh.
Pabalik ba?
Ayun. Kahit saan maganda.
Ay, ayun yung let's go, sabay balik na lang ano.
Pwede rin.
Hit muna sila, hit muna sila mga hanggang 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 anong freeway ba yan? Tayo tayo exit.
Gusto niyo ba mag fifty-five? Pwede naman. four oh five, diretso, fifty-five. Tapos, five.
Ay, wag tayo sa five, putang pumayari tayo dyan.
Tayo, gagi.
Layo yun.
Oh.
Ay, B P D N A mo?
Kaya na lang, pag nag-second gear kayo, magbubusina kayo ng long press kung sino bubusina.
B P M A.
Ibig sabihin nun, pag ready na kita brake.
Hindi, mag-ilaw nyo na lang yung one. Sa, hindi, yung sa, sa loob.
Headlight, pwede tayo. Gusto mo call na lang tayo.
Ilaw nyo sa loob para makita nyo.
Hindi, call na lang kayo. Gusto nyo kung naka-call kayo?
Pwede tayo mag-call na lang. Para ay tayo lang naman magre-race.
Ha?
Ha? Lag? Hindi, sasabihin lang, kung ready ka na, tapos baba lang natin ano.
Oh, para ma... ma
Hindi, ilaw nyo yung, baba yung pinto nyo, ilaw nyo yung one, yung sa, sa taas.
O, flash flash lang. Oh.
Sa, mag-thumbs up lang kayo kung ready na kayo.
<coughs>
Then, then mag-thumbs up kayo. That's it.
Hindi, ito na lang gawin natin.
Yun lang yun.
Di ba, magtatapatan tayo, fifty roll. Pag nag-thumbs up ka na, makita ko thumbs up ka, di, pa-thumbs up din ako.
Pwede rin.
Kahit ikaw na mag-busy, no, wala.
Takinang yun. Baka jello yan.
Kung gusto mo naman, doon ako sa gitna.
Takina. Shish!
Putang ina ng
Hindi na, seryoso. Dito ako, dito lang ako.
Tangina, linis tol. Wala pang karwas to? Wala pang karwas to?
Dito lang ako, doon kayo mag-go.
Ito partida, wala pang karwas. Ganito kakinis. Paano na lang pag may hugas na?
Hindi na namin ito. Ibang, ibang, ibang plan namin.
Mahirap.
Tatakbo na lang ako, tapos doon ako, gaganon ako sa bed.
Ano?
four oh five mo tayo para lumayo tayo.
Paghintayin tayo ng fifty, thumbs up.
Hindi, kapag tata-, tathumbs up yung isa, tathumbs up yung isa, yung isa, bubusina na.
Dapat, dapat tayong dalawa. Oo, sige, sige, sige.
four oh five south ba?
Okay.
Hapabain muna natin saglit, sabi balik.
Pagkatapos ng
Oo.
Saan ba?
Saan ba anong, anong exit yun? Saan tayo exit? Kailangan malinaw yung exitan.
Saan ba exit?
Ewan ko. Renz! Hanggang saan ba yung magandang ano dito? four oh five south. Hanggang saan ba yung magandang...
Malapit, malapit ko na.
Di hanggang tuloy-tuloy, gusto mo sa main, putang ina.
Sabay babalik tayo para mahaba-haba.
Jamboree.
Ocean, Ocean side, <laughs> Jamboree.
Jamboree.
Putang ina, Santa Ana na yun ah.
Oo nga.
O sige. Gusto niyo doon? Kasi pag babalik tayo, maigsi lang yun eh.
Bagay.
Tangina. Tangina, six, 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 six oh five na agad.
Pwede sa harbor, no? Harbor. Pwede na harbor.
Harbor exit tayo. Harbor exit oh.
Harbor.
Sabay four oh five north na.
Oo, pabalik. Oh.
Harbor.
Hmm, tapusin na.
Harbor Boulevard.
Isang stretch. Para maraming gaps.
O sige. Harbor Boulevard daw. Sabay exit, balik ulit sa four oh five North.
Good luck.
Harbor.
Arbor.
Harbor Boulevard.
Saan tayo mag-entry niyan? Doon.
Ito oh. Yan na.
Hindi, hindi. Ah, yeah, dyan, dyan, oh, yan.
Pagpasok dyan, pasok na.
Let's go, let's go, let's go!
Last na kami para mag ano, mag-ready na rin kayo.
Koys!
Jomar.
Oh, line up, line up. Bagalan mo, pre. Tapatan mo, tapatan mo. Tapatan mo, pre. Bagal ka. Huminto ka mo rin. Bagalan mo, pre.
Di pantay!
Di pantay, hindi pantay. Tapatan mo, pre. Tapatan mo. Yumin. Yan, ganyan lang, ganyan ka lang, ganyan ka lang. Downshift, downshift. Downshift, downshift, downshift. Downshift. Yan na, go na. Ayan. Ikaw bumusina!
Busina lang siya eh.
Hindi, ikaw bumusina. Akala ko ikaw bubusina. Yan na, yan na, yan na, yan na. Downshift, downshift.
Yan, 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 yan.
Yan, yan. Ayusin mo yung ano mo.
Ayusin mo, Jomar.
Oh, putang ina. Tol, tayo makikita, tol. Yan na, yan na, yan na. Yan, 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 yan. Sabay. Sabay. Putang ina mo, tinapinan si Jehovah. Fuck. Putang ina.
Ang ina, sino ang Bobo Build ngayon? Putang ina. Natakot, natakot. Pre, umabante ka, gasa mo. Gasa mo, Joey, yung unahan, oh. Let's go. Jomar, sabihin mo pag ready ka na. Tapatan mo na, Jomar. Uy, tapatan.
Traction off.
Tapatan, tapatan. Ayan. Oh. Ayan, ready na, ready? Okay na kayo? Tapatan mo, pre. Ready? Ready?
Tagal. Wag na, wag na, wag na.
Ang tagal nyo, pre.
Wag nyo nang ituloy.
Sige, tuloy yan. Yeah. Tutukan mo nga, pre. Tutukan mo. Eh, bumitaw muna kayo.
Kukunin mo ba lahat?
Nasa na ba?
Hindi, I mean, bibidyo mo lahat.
Ha? Oh.
Video mo lahat.
Oh. Tang ina. Pak. Ano nangyari sa run na nangyari? Putang ina. Ayun na.
Third, third hanggang fourth.
Ayun na. Bahala sila mag-usap dyan. <laughs> Bahala sila mag-usap dyan. Tang ina, sino kaya? Magulo ang twenty twenty-four year ender ah. Tang ina.
Tangina, inubos yung four oh five, six oh five. Sila lang ang puta. Parang gago.
Ay na.
Tangina yun.
Tang ina.
Joseph,
Ina, real quizm. Eh, wag ka nang umasang babalik pa. Eh. Ah, sila nag Ah.
Fifty.
Ano nangyari? Ano nangyari? Ito na yung dalawang, dalawang racer. May G P S ba yan? May G P S yung video mo? Lagyan mo yung G P S.
Hindi ko alam paano.
Putang ina.
Tinitignan ko na nga lahat eh. Ay, ito yung ano eh.
Magulo ang karera. <laughs> Ang gulo, kuys. <laughs> Ang gulo na karera. <coughs>
Ang ina, gulo eh. Umay na umay na ako sa kanila eh. Putang ina.
Oo, no?
Di na ako na-excite eh.
Parehas magulang. Ayaw magpagulang sa isa't isa. Putang ina.
Dig na lang.
Let's go.
Ah. Kain na lang, kain. Kain, kain.
Wait lang, wait lang, Jomar. Jomar, wait lang. Walang video.
Yan. Eh, magtapatan na kayo. Magtapatan na kayo. Yan.
Wait lang, Jomar.
Okay na, okay na. O pre, apak, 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 apak. Ano nangyari, Jomar? Ang ina ngayon, pagkadikit pa lang, break agad. Ayusin mo, tagalan mo, itapatan nyo. Yan, pre. Kailan ko lang. Apak nyo win, apak nyo win. Pre, yan. Ganda na kuha mo, tol. Abante, gas, gas, gas. Mabilis nga ito si Jomar kumapit. Dikit, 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 dikit. Abante nga, pre. Abante. Ayan, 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 ayan. Abante, pre.
Tol, di kita mo, tol. Putang ina, sinibak! Putang ina, what the fuck?